Mga katiwala, ako po si Bishop Broderick Pabillo, kaisa po ninyo sa pagiging katiwala ng buhay, ng kalusugan, ng simbahan, ng pananampalataya, ng kalikasan, at ng ating mga kayamanan. Samahan po ninyo ako sa Lakbay Nilay dito sa Less is More. May mga bisita po kami ritong dumating. Sila po'y mga kabataan na galing sa Italy, na lumaki sa Italy, no, na gusto magkaroon ng exposure sa rural realities. Kaya ginusto nila na makisama sa amin ng 10 araw at bibigyan namin sila ng karanasan sa organic farming. No? Kaya magtatrabaho sila, handa naman daw silang magtrabaho dito sa amin at ipakita ang buhay dito sa rural areas. Kaya nag-orientation po kami ngayon kasama ng dalawang magulang na siya nag-accompany sa kanila at tapos iiwan na sila dito sa amin at sana maging maganda ang kanilang karanasan. Sila po yung mga youth leaders na doon po sa Italy at talaga silang naggastos ng kanilang pamasahe na nag-ipon-ipon sila para makapunta rito at maranasan ang experience na makukuha nila dito sa amin sa Taytay.
Pero sa online, tig 200 per liter. So, ang isang sako ng ipa ng palay, nakakaproduce siya ng isang litro. Tapos, dalawa yung produkto. May uling na kami ng ipa, isa sa materyales na nahalo sa lupa, meron pa kaming napuproduce na good vinegar.
So, saan nanggagaling yun?
Ang nanay nito yung dun sa dulo. So, alagaan namin uli. 3 times a day kumain sila ng commercial na feeds, pero 2 beses din magmerienda ng dahon.
Mapapansin nyo dun sa harap, may kangkong, alugbati, at kamuting bagin, pati malunggay. Yan ang kanilang mga merienda. Namin galing palengke. Dalawang beses sa isang linggo, meron kaming usapan sa nagmamanage ng palengke. Lahat ng nabubulok, sisegregate lang, kami maghahakot. Kaya lang, minsan, hindi nasusunod ng mga store owner, kaya may mga plastic. So, pipilian pa namin yan. Yan, puro plastic. At kami na magtatapon. Ang purpose nito, kasi kuminsan lalo papaya, pinya na kunting bulok, paglagay mo dito, kinakain ng manok. Tapos pag tumagal, after 2 weeks, pag ganito na mukha niyan, may maggots na yan ng black soldier fly. So yun na yung kinakaykay ng manok para tukain na naman. Yung mga manok, mga 2 months lang yan na commercial feeds. Pag kumpleto na balahibo, bitawan na namin dito. Dito na sila nakadepende ang pagkain. Minsan may alalay na mais. Then kapag after 1 month, talaga pag wala ng maggots, yun na yung time na gagamitin na namin sa garden bilang fertilizer. Hiwalay pa yung vermi namin dun sa kabila. Rhode Island Red yan, pero merong isang lahi yung puti na lalaki. Oo. Pisaan namin sa inahin. Pag pisa ng inahin, bubrooding na namin. Hindi na namin siya ano yun. Para siya na yung magpapalaki. Puro dyan, itlog hanggang pagpisa lang. Minsan merong hindi nila mapisa, yun ay pinapasok namin sa incubator. Yun. So, yun. Pati yung umaga kayo magpakain. <laughs> Oo. Dito lang muna tayo. Mapapansin ninyo, originally, ito ay dragon fruit area lang. Tapos ginawa ko, minaximize ko yung area kasi ang layo ng distansya ay 3 metro. Dito ako gumawa ng plat para yung ibang nutrients na kakainin ng dragon fruit, yan ang manggagaling. Tapos, dyan ako nagtanim ng kalabasa, pinagapang ko dito. Dito na ako na magtanim ng ampalaya para gawan siya ng balag. Pareho din doon. May okra, may pipino. Dito lahat ng mga gumagapang ang purpose nito. Mga dalawa yan eh, magagawa pa kami doon. Tapos, para hindi mabulok ng fruit fly, ginamit ko lang to. Yan. Simple lang yan. Pag haharvestin na, tatanggalin mo lang yung, aalisin mo lang to. Yan. Ito, ganun din ang ginawa ko. Nung una, gulay yan. Nung November. After ng gulay, bawat dulo ng plat, tinaniman ko ng papaya. Itong papaya na to, galing lang to sa basura. Paghakot namin ng basura, nagtubuan, binawasan namin, nag-iwan na lang kami ng tagdalawa bawat dulo lang nung plat. So, hindi na kami bumibili ng seeds kasi kusa na lang siyang.
Hello everyone. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng bumubuo dito ng Apostolic Vicariate ng Taytay sa pangunguna ni Bishop Pabillo. Isa pong malaking pangarap sa amin ito na naging totoo na nandito ang mga kabataan namin mula sa Roma, sa Chaplaincy, sa Sentro Filipino ng Roma at ganun din ng taga Milan. Yung expectation namin dito ay para muling bumalik at matutong mabuhay ng normal ang aming mga kabataan base sa bagong tawag ng panahon ngayong bagong henerasyon. Kaya sa ating paniniwala na sana'y itong mga kabataan ito sa tulong ng ating Apostolic Vicariate ng Taytay ay maibalik muli sa tamang paraan ng pamumuhay, lalong-lalo na sa pagkalinga sa ating kalikasan. Maraming salamat po.
Hello po, my name is Jessica Marie Guevara and nagstay po ako dito sa AVT for 11 days as young missionaries from Italy. And sobrang educational and inspiring ng pagstay namin dito. And very humbling din. Sobrang grateful and thankful kami, ako, kaming mga kasama ko, sa pagstay namin dito kasi sobrang warm ng mga tao and they accept us and welcome us na sobra yung pagmamahal na pinaramdam, pinakita nila sa amin. So, hopefully, makabalik ulit kami dito and makita ulit namin yung mga new friends, new family namin pagbalik namin. So, ayun lang.
Ciao a tutti, ako po si Angela. Pinanganak po ako sa Milan, Italy, and ngayon po nagka-college na ako. And I am very grateful for this beautiful experience. Isa po itong experience na niregalo ng Diyos sa aming apat. And I am grateful na dito kami nagstay for 11 days at we had the chance to experience and get immersed into the life that the people are living here. And yung experience po, all in all, it was very humbling and it was an eye-opener for me and all of my friends. And ayun, napakasaya namin at salamat kay Bishop at dahil sa pagkakataon na ito ay nakakilala din kami ng mababait na tao at magiging ilaw sila sa journey pa namin sa Italy. So yun, maraming maraming salamat po.
Hello, I'm Teppi from Rome, and I just want to say this is the best experience I ever had because I live a simple life here in the Philippines at the Vicariate. I learned a lot of things, and I want to thank everyone at the Vicariate, from the bishop to Tatay Chong to every young people that are very welcome here, and they parang they feel me part of the family. And one suggestion is every young people, they need to go here to feel what is the simple life here in the Philippines. Thank you.
Hello po, ako po si Karylle Marion, 22 years old from Rome, Italy. And nagpapasalamat po ako sa AVT sa pagpapatuloy sa amin, sa pag-inspire sa amin, at sa pag-inspire sa amin na magpatuloy pa sa mission namin sa Roma. Isa po itong karangalan na mag-immerse dito sa isang pinaka inspirational and educational na lugar kagaya nito. And lahat po ng na-experience namin ay ibabaon po namin sa mission namin sa Roma. Kaya salamat po sa inyo.
So paalis na ang aming mga kaibigan na Italian youth na tumagal din sa amin mga 10 araw at natutuwa kami, no, sa kanilang experience dito at nakapagbigay din sila ng sigla, no, sa aming community dito sa AVT. Kaya maraming salamat sa kanila at sana naman ang kanilang natutunan dito ay maging baon-baon din nila ang kasimplihan ng aming buhay dito, ang aming pagsama-sama at ang mga trabaho na aming ginagawa. Magkaroon sila ng idea, no, paano ba pinangangalagaan ang mga tanim, ang mga pagkain, ang mga gulay sa organikong pamamaraan. Kaya maraming salamat sa kanilang pagdating sa amin.